Yan, try natin. On the wave. one hundred. Start. Ayan, mandar. Ah, mahina na yung battery. Check natin. Yan, mandar na. Yan. Yan. Issue nito. Ah, grabe. Kapal ng usok. Oh, oh. Ah. Ah, grabe usok. Oh, baho. Grabe usok. Yan. Tapos yung usok niya, ang baho pa. Yan. Baklasin natin yan mga boss. Wave one hundred. Try natin. Grabe usok. Yan. Baklasin muna natin itong tambutso. Check natin yung head. Baklas, clearance muna. Tapos yung head check natin. Tanggalin natin ang butso. Tsaka yung heads lang. Check natin bakit lakas ng usok. Kasi yung problema nito daw ng wave na to. Oh, sabi ng may-ari, nag-change oil lang daw siya. Tapos pag change oil niya, wala siyang nakuha ang langis. Tapos nilagyan niya ng langis, umusok na. Uh, suspect ko, may kayod yung valve seal tsaka block. Yung valve seal natunaw na, natuyuan ng langis. Uh, baklasin natin yung block mga boss para check natin kung ano may tama yung piston. Lakas ng usok niya. Uh, baklasin muna natin to. Ayun boss, binaklas natin. Grabe carbon. Kaya pala grabe usok oh. Ayun oh. Wala na oh. Grabe langis. Sira na talaga yung block na ito. Palitin yung block. Ayan, grabe carbon oh. Oh. Grabe kapal oh. Kapal ng carbon oh. Oh. Grabe, tingnan natin yung head. Eh, ayan oh, grabe. Tingnan mo naman yung carbon oh. Oh. Oh, grabe oh. Umangat na yung valve oh. Grabe carbon, umangat na yung valve sa sobrang ano. Sobrang carbon. Ayan, nausok yung motor na yan. Oh, grabe carbon oh. Gas. Tingnan natin. Kapal ng carbon. Ah, grabe. Oh. Grabe carbon talaga. Yan. Baklasin natin yung block. Grabe ang carbon nito sa block na to. Tingnan natin yung piston. Baklasin muna natin yan.
Wala na mga lods, oh. Overheat. Wala na. Overheat yung piston. Yan, natuyuan ng langis kasi to. Tapos nilagyan na ng change oil na. Umusok na kasi singaw. Naandar pa naman. Kaso ito piston. Wala na, hindi na pwede yung piston niya mga lods. Ah, kinayod na eh. May kamot na eh. Ayan o. Tapos yung piston ring, oil ring niya, dumikit na, hindi na naglaro. Kaya ito kumayod. Wala na. Wala na. Tapos itong block. Ano, may kayod oh. Ayan, lagyan natin dito. Ayan. Ayan. Ito, may kayod dito. Ayan. Kinayod. Ayan o. Ayan, may kayod sa loob. Ayan o. Oh, ayan o. Oh, ayan. Ayan yung kayod. Ayan, punasan natin. Tingnan natin. Para makita natin yung kayod. Ang kapal. Ay, wala na. Laki oh. Ayan. Wala na. Grabe usok ng motor. Ito, overheat to. Kasi tumagos kasi yung langis dito eh. Wala na eh. Kayod na to eh. Kaya, kala mo yung motor, ano na siya, ditote. Parang may tote yung motor. Ayan. Okay pa naman yung ano niya. Kaso, ayan. Grabe kayod ng ano. Kailangan to. Tingnan natin kung iparibor natin to or linisan ng block. Malaman natin yan bukas. Ito na yung may-ari kasi may pasok siya eh. Iniwan lang dito sa atin yan. So ito, linisin ko to. Parang galing ko to mamaya. Kasain, palitan valve seal. Tapos ito na lang yung paano natin sa kanya. Ayan. Okay na. Ayan mga lods, abangan nyo mga Carfix. Um, pag nalinis natin to, salpak natin, oh, mawala na yung usok ng motor na to. Check din natin yung rocker arm sa loob niyan. Kung walang tama yung eto rocker arm niya kasi baklasin ko to. Check natin mamaya kung may tama yung rocker arm niya. Ayan. Ayan, nasa na natin yung valvula. Nasa na to, ayan. Tapos pinalitan ko na na to ng Valve seal. Valve seal. Ayan. Valve seal na to. Bago na. Tapos, buti hindi nadali yung rocker arm. Swerte ni boss. Eh, mahal yung rocker arm pag nadali. Buti hindi nadali yung rocker arm niya. Ayos. Ayan, pinalitan ko ng valve seal. Ayan, pinasa ko na lang to. Ayan, ngayon, ayan, pinarebore natin. Ayan. Ayan, rebore na to mga boss. Ayan, wala nang kayod. Okay na siya. Ayan o. Ayan, kintab na siya. Ayan, salpak na lang natin dyan. Ayan, ready na yung motor. Ayan, tapos pinarebore na yan ng kaya pa naman ng ano, twenty-five. Ayan o, twenty-five. twenty-five. Rebore siya sa twenty-five. Ayan, ayan. Piston ring. Ayan. Simbol na natin yan, salpak natin. Ayan. Uh, tingnan natin mamaya kung nausok na to pag umandar na sa mga loads. Ayan, abangan nyo mga ka-R F X. Ayan. I-install ko muna yung block saka yung ito, piston ring. Saka salpak na natin yung head para malaman natin kung wala na siyang usok. Ayan. Ayan o, wala usok o. Ayan natin. Wala o. Diba, wala? Wala. Wala o. Oh. Dapat pag binirit mo, puputi na yan dito.
Usok din yan dyan. Oo.
Puti na yan. Oh, yung ganyan kanina, yung buga niya.
Usok din dyan.
Taka ako pag kinabit natin ng butcho. Ten, ano na. Ah, sabi ko, ba't lakas talaga usok? Oh. Oh, wala oh. Wala usok oh, wala. Oh, wala. Diba? Oh, wala siyang usok. Pero pag kinabit ng butcho, usok. Dito wala yung langis, puno. Ayan oh. <laughs> Puno. Hintayin mo lang boss pag tumigas yung langis dito. Mawala lang yan. Pag tumigas.
Di ba pwedeng ano, buga ng tubig?
Yan. Testing natin. Paanda rin. Wait lang. Yan. Wala na usok. Okay. Ayan, biritin natin.
Wala na. Oh. Wala na usok. Wala na usok mga lods. Okay na siya. Eh? Oh, wala na. Balitin natin, be. Tingnan natin balitin. Eh. Yan, may kunting usok sa ano na lang yan, yung natira-tira langis dito sa ano, mga bunso niya. Ah, okay na mga lods. All right.